Akin. Ano? Hallelujah. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Hindi ganun din yung dalawang bulag, kahit tinutulak na, sige pa rin. Hindi nila pinapansin yung tumutulak na hindi lang nararamdaman yung tumutulak eh. Tinutulak nila yung tumutulak sa kanila. Amen? Bakit ko nalaman? Paano nakapasok at nakalapit sa paanan ni Jesus yung dalawang bulag? Nasaan yung mga alagad ni Kristo? Para yung mga alagad natin yun, tutulog-tulog din. Tulog ano? Nalusutan? Noong isang araw, doon sa ating tanggapan, paglabas ko, may biglang dumakmang sa akin. Takbo at ako'y niyakap. O nahawakan ba nila? Bago nila mahawakan, nahagkan na ako. Hallelujah. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Kaya hindi na ako virgin ngayon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Glory to God. Glory to Christ Jesus. Amen. Pero ang dalawang bulag, di natakot. Kahit sila sigawan tuloy. Ang naririnig lang nila at nakikita, walang iba kundi si Jesus. At nakalapit agad, sabi sa Biblia, lumuhod sa harapan ng Panginoon. Ito ang taong may pananalig. Ha?
Ito ay playback long, long years ago.
Lumuluhod sa harapan ni Jesus.
Playback ito.
At ang sabi ng Panginoon, nang makita niya nakalod nilang bulag, wika niya sa dalawang bulag, okay kayo talaga. Kayo ba talaga ay naniniwalang magagawa ko ang hinihingi niyo? <laughs> Hallelujah. Amen?
Amen.
Alam mo ang ginawa ng dalawang bulag? Nang tanong sila, sumigaw, sabi niya, Opo, Panginoon, naniniwala kami.
Opo, Panginoon, naniniwala kami.
Alam mo, sabi ng mga paligid doon, napakaingay nitong dalawang bulag na ito, parang mga taga El Shaddai.
Praise the Lord.
Amen? Taas ang kamay niyo. Alam niyo ba na ang balitang dumarating sa akin sa buong daigdig, pag ang isang parokya ay pinasok ng mga anak ni El Shaddai, napakaingay ng parokya. Subalit, pinalalabas na, nagpupuri pa sa Diyos.
Amen.
Amen?
Amen.
Di natatakot. Pinatitigil ng pananalangin, di natatakot. Amen?
Amen.
Sapagkat ang taong nakatuon kay Kristo Jesus, pinatay na ang takot.
Amen.
Amen?
Amen.
Di na natakot ang dalawang bulag na patalsikin sa sinaguga.
Amen.
Mga taga-sinaguga yun eh. Sapagkat yun lahat na sumusunod kay Kristo at naniniwala kay Kristo, pinatatalsik sa sinaguga. Amen? Pero itong dalawang bulag, hindi. Di natakot. Ang sabi ng dalawang bulag, patalsikin na tayo kung patalsikin. Basta nandito tayo kay Kristo, ang buhay natin kay Kristo, pag-asa natin kay Kristo.
Amen!
Amen.
Ito ang pananalig na nakatuon kay Kristo. Tinanong ating Holy Father, ang ating Santo Papa. Binantanan, inassassinate niya yan. Subalit ang kanyang battle cry sa kanyang papacy, be not afraid. Huwag tayong matatakot. Kayo mga binyagang Katoliko, huwag matatakot sa anumang balibalita sa ating paligid. Huwag tayong matatakot sa pagdami ng populasyon sa buong mundo, sapagkat magagawa ng ating Diyos na tayong lahat ay buhayin, pakanin, palakasin.
Amen. Amen.
Amen!
Amen.
Na maubos silang lahat sa kakokontrol nila pagdating ng panahon, ang may-ari ng buong mundo ay mga anak ni Yahweh El Shaddai.
Amen.
Purihin natin ang Panginoon.
Praise God.
Purihin ang Diyos. And so, ito ang tatlong katangian ng pananalig na katong kay Kristo. May pandinig. Ibig sabihin, naririnig ang tinig ng Espiritu ng Panginoon. Hindi yung ingay ng sabungan. Amen?
Amen.
Hindi ingay ng palengke. Hindi ingay ng kongreso. Hindi ingay ng mga demonstrasyon dyan sa karsada.
Praise the Lord.
Kundi ang salitang malumanay na galing sa tinig ng Diyos.
Amen.
Purihin natin ang Panginoon.
Amen.
Purihin ang Diyos.
Praise the Lord. Speaking of uh, huwag matakot na dumami ang tao sa buong mundo, may naalala lang po ako. Uh, to God be the glory. Kasi sa Pilipinas, gumagaya na din po ang Pilipinas sa mga ibang bansa na kinokontrol ang kanilang panganganak. Dati-dati naman, umaabot ng, yung iba umaabot ng sampu, dose ang kanilang mga anak. Pero <clears throat> hindi, kahit mahirap sila, pero umaasa sila sa Panginoon. Hindi sila nagrereklamo. Katulad nung, uh, sino ba yung nag-homily, kung hindi ako makalimutan, I think si Father, si Father Dave yata, si Father Dave po yata. Uh, ilan sila magkakapatid? Kung hindi ako nagkamali, walo o sampo. Basta malaki, marami diyan sila magkakapatid. So, walang birth control noon. Tapos may isa pang bishop na sixteen po sila lahat, sixteen. Tapos siya ang pangbunso, siya ang pinakabunso, siya ang pinaka sixteen. Di ko lang matandaan kung sinong bishop. Basta bishop dyan yun sa Maynila eh. Napakinggan ko yun. Tapos si ano pa, si uh, Brother <clears throat> Ray uh, Vargas na pinaka head ng education ng ng uh, gawain ng El Shaddai. Siya ay ika twenty-one na anak. Isang magulang, isang, ay, isang tatay, isang nanay lang. Kung hindi ako nagkamali, ika, ika twenty-one siya o ika twenty-four, basta marami po sila. So, yun po ay isang biyaya ng Panginoon. Dahil ang Panginoon ay naghahanap ng mga taong kanyang susuguin. O, karamihan sa mga nagsiserve sa simbahan, sa mga laiko, ay marami po sila, mga, marami po silang mga galing sa pamilyang mahihirap. Bakit? Dahil sila ay may kababaang loob. Marunong silang sumunod sa panawagan ng ating Panginoon. <clears throat> Anuhin man, dalawang anak, tatlong anak, pero nag-disobey sa Panginoon. Hanggang dito lang yan sa lupa eh. Oo, dito lang yan sa lupa. Kaya nawa tayo po na nakikinig ng salita ng Diyos ay patuloy nating sundin kung ano ang kalooban ng Panginoon. Kaya naman i-control ng Panginoon ang family planning kung kalooban niya, di ba? Kaya kasi sa Diyos walang imposible. Bibigyan kanya ng sapat na kakayahan. Pero kung gusto ng Panginoon na mag-anak ng mag-anak ng mag-anak ng marami, dahil siya naman ang magpo-provide, dahil gagawin niya na pare, gagawin niyang obispo, gagawin niyang uh, uh, Santo Papa, walang makakahadlang sa plano ng Diyos. Isa pa, itong kapatiran natin dito na Sister Marlita, ilan silang magkakapatid? Walo po yata sila. Plano ng kanilang magulang is tatlo lang daw. <clears throat> Kaya sabi niya sa akin, nagkwentuhan kami na, naku, kung naging totoo yung sinabi ng mama at papa namin na tatlo lang kami, dahil siya ay panglima, wala siya sa mundong ito. Tapos, kung lima lang sila at hindi na ipanganak yung bunso, wala silang kapatid na milyonaryo. Kasi yung bunso nilang kapatid ang milyonaryo na siyang nagtataguyod sa kanilang buong pamilya. Pati ang nanay niya umabot ng ninety plus years old dahil talagang inaalagaan. Oo, na, nag, nag-ano siya ng pamangkin niya na nurse na siya nag-aalaga sa kanya, na mother nila. So, ang mother niya parang queen. Mm-mm. Kasi yun ang pangarap daw niya na pag lumaki ang mga anak niya, dahil nung sila maliliit pa, grabe ang kayod nila. Dahil marami po sila, walo sila.
Pero nung sila naman ay nagtapos na at may mga magandang trabaho kasi pinalaki po sila na may pag-ibig sa Diyos, may takot sa Diyos. Kaya sila naman ay talagang punong-puno ng pagmamahal sa kanilang mga magulang. Hanggang sa huling hantungan, talagang hindi nila pinababayaan ang kanilang magulang. Ang, ang kaniyang, ta- ang kanilang tatay lang ay um, naaksidente kasi sa barko po daw yung nagtatrabaho at nalunod ang barko at hindi na nakita. Long, long years ago. Kaya yung mother lang nila ang um, nabuhay ng matagal, more than ninety years old. Kasi masaya yung puso niya. Kapag masaya ang puso ng tao, mat- mahaba ang buhay. Tsaka isa pa, yung mother niya is napaka relihiyoso, napaka-devoted kay Mama Mary at araw-araw, madaling araw pa lang ay nagro-rosary na. Mm-mm. So, yun po ang aking ibabahagi na talagang huwag tayong mata huwag matakot kung halimbawa kayo ay nag-asawa, ipaubaya niyo sa Panginoon, malay niyo yung mga anak niyo, isa sa mga anak niyo ay magiging pope, isa sa mga anak niyo magiging bishop, magiging pari, o magiging mayor, o magiging presidente. Kasi Diyos lamang ang nakakaalam, di ba? So, yun lang po, hanggang dito lang po kasi naalala ko lang habang ako'y nakikinig sa playback. Yung playback na pinakikinggan ko po ay uh, medyo matagal-tagal na yan. I think baka mga nineteen nineties pa yan o two thousand, something like that. Pero sariwa pa rin, sariwa pa rin. Di ako nagsasawa, salamat sa Diyos sa pakikinig ng salita ng Diyos. Maluma man yan o mabago man yan. Yan ang salita ng Diyos ay always fresh, laging sariwa, at nagbibigay hamog sa ating pananampalataya. Pag-asa, higit sa lahat, kaligtasan ng ating buhay at kaluluwa tungo sa buhay na walang hanggan. To God be the glory. Amen and amen. In the Father, Son, and Holy Spirit. Amen.